Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. May tanong dito ang isa sa mga followers natin. Sabi niya, paano kung nanay ang agree tapos tatay ang tutol? Uh, ito yung napag-usapan natin tungkol sa kasal. Kung nanay ang hindi agree at ang tatay ang agree, madali lang po matapos yung kasal. Basta Muslim po yan. Kasi kailangan talaga ang tatay natatayo bilang wali ng babae sa kanyang kasal. Pero ang tanong dito, nanay lang po yung agree, ang tatay ang hindi. So dito problema. Kailangan talaga mag-agree ang tatay at makuha ang pagiging wali niya. Maliban lang kung ang tatay ng babae is non-Muslim, matatanggal ang pagkawali niya. Pero kung Muslim ang tatay ng babae, nanay lang ang pumapayag, ang pananaw ng karamihan sa ulama, hindi tanggap ang kasal. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, la nikaha illa biwali. Hindi tanggap ang kasal na walang wali. Which is, uh, which is ang pinaka number one na wali, ang tatay ng babae. Pag wala yung tatay ng babae, yung tatay ng tatay ng babae. Ganun po. Maliban lang kung ang tatay ng babae ay uh, qualified na yung babae, tapos pipigilan pa rin niya, ayaw niya mag-asawa yung anak niya, ayaw niya paasawahin. Dito, pwedeng matanggal ang pagkawali niya at idadaan ito sa, sa Sharia court. Okay? Pero ganun pa man, ulitin ko, kailangan talaga ang hindi tutol ay ang tatay. Kasi pag ang tatay ang tutol, magkakaproblema talaga ayon sa pananaw ng karamihan sa ulama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.